Good morning guys! Monday na ulit. Tapos umaambon. Ang kulimlim oh. Ha? Wala akong dalang payong. Ayan oh.
Napagkakaitin.
Ito, tumigil na yung pag-ambon no. Ay pag-ulan. Wala pa naman kami dalang payong. Ano guys? Ano yung bit-bit mo? Bote. <laughs> May bit-bit na naman siyang mga bote. Ang dilim mo. Umaambon, bebe. Bebe, may bote dito. Tapos may mangga kami dito. Tapos yung bagoong, ito yung bagoong, sobrang konti na lang.
Bakit pa, no? Pero sarap, no?
Ayun o, wala na tayo.
Ba't naubos yan?
Kasi nga nagmamangga nga tayo. Diba?
Hindi mo ginamit sa ano?
Hindi. Wala pa akong pinaggagamitan.
Kahit ano.
Last na gamit ko yun, binagoongan.
Binagoongan.
Pero nasa Regina pa ako nun. Nung ginawa ko yun. So, pupunta kami sa ano, pagbalik namin ng Regina, mag-grocery naman kami sa Asian store.
Nag-uwi.
Yeah, tas mga seafood naman. Kasi nitong nakaraan, mga meat yung mga pinamili namin ni Marvin. Good morning guys! Tuesday na ngayon, tas maririnig mo yung mga ibon. Kaya na guys, at meron na naman si Marvin box na dala. Pakita mo nga yung mga laman.
Ano ano, dami.
<laughs> Kailan ka magbebenta? Pagbalik ng Regina?
Ah, tagal pa siguro. Ano, kulay green na ako.
Guys, galing kami ng co-op, bumili kami ng chicken, hindi kami mag-rice bagel lang kasi ayaw na daw magsaing ni Marvin. Ayan.
Hindi, iwan mo sa akin.
<laughs> Ito na, Bob, pang baon na lang daw namin bukas.
Malinis na.
Bali, ininit na ni Marvin yung bagel, tapos may isa pa. Gawin na lang natin tong ano, sandwich, sandwich. Hi guys! So time check, nine eleven na at nagluluto pa kami ni Marvin ng pork adobo. Tapos, binababad lang namin sa tubig itong strawberry. Bitbit namin yung bukas sa trabaho. Tapos, nagkat na rin si Marvin ng mangga. Ayan. Tapos, nakapaghugas na rin si Marvin ng mga Baunan namin para bukas. Tingnan nyo, medyo basa pa yung buhok natin. At kami ni Marvin ay naligo para fresh tayo matulog. Tapos gumagawa ako ng short video ng paggawa ng pork adobo. I-upload ko to sa Facebook. Pakita ko sa inyo.
Ayan, phone ni Marvin yung gamit. Bale, may in-upload din ako yung Costco haul din namin nitong linggo. Nakikita lang kasi ako dun sa pakatkat. Tapos ito yung mga ingredients namin, mga nakakalat. Patapos na naman siya. Kasi nag-start ata kami ni Marvin before nine. Ayan. Pakita ko sa inyo yung adobo. Pork adobo. Ito yung binili namin sa ano sa Costco. Nakalagay siya dito sa ito oh. Ito yung binili namin sa Dollarama. Ayan. Mayroon pang presyo oh. Balik, pinagkat-kat na namin yung pork. Hinati ko siya ata sa tatlo. Tatlong ganto or dalawa. Tapos yung, yung nasa isang ganto, isang lutuan na ng adobo. Tapos yung isa, isang lutuan na ng munggo na may ano, diba? Ganun. Para hiwa-hiwalay na, nakaayos na, nakalagay siya sa freezer sa baba. Isa lang yung mangga namin, hindi na tinuloy ni Marvin tong isa. Kasi masyado na daw madami. Kasi meron din kaming strawberry. Nasa baba siya, may inaayos lang. Ayan ang ating pork adobo. Lilipat na natin dun sa lagayan. May ulam na kami bukas. Wednesday na bukas. Ayan naman si Marvin nag-aayos. Morning guys! Ang ganda ng weather. Pasok na kami ni Marvin. Na ang bebe. Papagas na muna si Marvin. Ayan na yung mga big bike guys, oh. Oh, diba? Ang laki. Grabe, napagod ako kanina kasi ano.
Pagod ako kanina, nagkasugat ako. Buti tumigil na yung pagdudugo. Meron palang matilos dun sa, dito sa bag. Ginamit ko noon, tinawag ko. Hinahanap ko kasi yung chocolate. Kasi kanina, yun nga, nag-ano kami, pinalabas kami, pinulot namin yung mga plastic-plastic dun sa ano namin. Kasi nga, wala nang snow. So, naglabasan na yung mga dumi. Lahat kami, magkakaiba kami ng pwesto. Grabe, punong-puno yung garbage bag ko. Parang isang oras kami mahigit. Buti na lang, ang lakas ng hangin. Kung hindi hilong-hilo ako, nahihilo na ako kanina. Kasi nga tirik na tirik ng araw. Parang eighteen degrees sa labas. Tapos buti na lang, lakas-lakas ng hangin. Kaya okay naman. Kinaya ko naman. Nagpabiyahe namin ni Marvin pa uwi, tulog na ako. Nagising lang ako, nandito na kami sa Kipling. Nagbabayad na si Marvin sa loob.
Parang na ng dahon yung puno. Tingnan nyo. Ayan. May dahon na dun sa kabilang bahay. Ang sarap maglakad.
Guys, pupunta kami sa bahay. Bahay. Hindi pala, hindi ko pa pala kilala yun. Magpapagupit si Marvin, finally. Yeah.
Haba ng buhok ko eh.
<laughs> Papagupit.
Kakaurat na eh.
Nag-Google Map pa siya. Kala mo naman, ang laki-laki ng ano. Dire-diretso lang tayo. Basang-basa pa yung buhok ko, mabilis ang ligo.
Ano yung two one five?
Kasi nga alas otso nga yung appointment ni Marvin pagpapagupit. Ayan, nahanap lang namin kung saan dito. Alas seven fifty-eight na. Tapos, mataas pa naman yung ano, may araw pa. Ayan.
Liwanag pa rin.
Maliwanag pa rin. seven fifty-seven. Sa dulo sila, be? Sa dulo?
Hmm, hindi naman.
Tsinelas lang tayo, oh. Ito yung tsinelas na bitbit pa ni Mama Aida. Hmm, tsura ni Bebe.
Ah, hindi ang ang usapan kasi namin ni ano ni ano ito?
Guys, ang tsura ng Bebe ko. Patingin nga. Yeah, <laughs> fresh na ulit siya. Si Bebe. Wow, fresh! <laughs> Ang gwapo na uli ni Bebe.
Tara.
Good morning, guys. Thursday na ngayon, nagtatapon lang si Marvin. Hindi kami nagdala ng pagkain kasi may food na ibibigay yung company namin. Ayan. Gusto na lang mag-thank you. Kasi nga natapos na lahat ng mga orders. Ang free pizza natin, saka salad. Kinuha akong salad. Tapos, ano to? Sprite. Ay, saka na to dry. Ice cream pa po. Ice cream vanilla. Isa lang po, vanilla lang po. Guys, hindi namin mapigilan. Mag-ice cream talaga kami kasi grabe, sobrang init. Nandito na kami sa co-op. Oh. Sobrang init ngayon. Ayun, si Marvin naghubad na eh. Naka-jacket yan. Ay, naka-aircon naman dito sa loob. Ayun na siya. Tingnan ko kung anong ice cream ang binili niyan. Anong ice cream?
Ito.
Ito. Tada! Guys, punta kami ng car wash. Sana bukas pa. Gusto ni Marvin maglinis eh. Yan. Fresh na fresh! Bagong gupit! <laughs> Sarap ng bagong gupit.
At ang bagong gupit eh. Ang buti ang ganda ng gupit niya yun. Kuya.
Ayan guys, magsisimula na si Marvin. Alas otso na.
Baba ba?
Magbabacuum ako sa loob. Habang si Marvin ay nagpupusit, ako magbabacuum ako sa loob.
Hindi pwede rin.
Bakit?
Oo, babasa.
Si Marvin guys, nagsisimula na. Tapos magsisimula na rin tayo. Dito tayo oh. Tinanggal ko na yung tsinelas ko, nakamedyas tayo. Tanggalin natin yung mga dumi-dumi dito sa sasakyan. Tapos magpupunas ako pagkatapos. Yan nga guys, tapos na kami maglinis si Marvin. Nandito rin kami sa labas ng bahay. Ayan, napunasan ko na rin dyan. Nalobat na nga yung vacuum eh. Ito yung medyas ko. Ito, hindi masyadong nalinis yung ano. Kailangan scrub talaga dito.
Labas na tayo. Ayan o. Ayan na. Makinang na naman siya. Ito yung harap. Okay na yan. Pwede namang, pwede nang dalhin sa Regina ulit. Hi guys! Welcome back again to my YouTube channel. Ayan si Bebe. On the way kami papunta ng Regina dahil day off namin Friday. So kanina, nagising kami ng mga seven. Tapos nag-laundry para pag-uwi hindi na maglo-laundry. Tapos natiklop na rin naman ni Marvin. Tapos kumain kami. In- inulam namin kanina yung adobo.
Adobo po.
Yan, meron pang konting adobo. Kasi nga hindi kami nagdala kahapon, di ba?
Baon ko na lang yun.
Hindi kami nagdala ng lunch namin kahapon kasi nga may pa-pizza yung company namin.
Pizza.
Parang pang, ano yun, thank you nila sa amin daw, yan. Kasi nga ano, nahabol yung mga kailangan na machine na dadalhin sa farm.
Nahabol.
Yan, kaya puro overtime kami, di ba, nung mga nakaraan. Lalo na si Marvin, sila lagi talaga may overtime. So, ayan. Kaya pupunta kami ng Regina. Meron akong check-up ngayon. Kasi last week, di ba, pumunta na rin kami ng Regina. Kasi punta kami ng birthday yan noon. Tapos next week, yung ating Winnipeg. Ang bilis ng araw, no? May mga nagme-message sa akin. Um, di pa daw ako nag-upload uli. Pasensya na po, hindi ako makapag-upload kasi talagang pag-uwi pagod na talaga. Natutulala minsan ako. Yan, hindi ako makapag-edit. Meron naman akong mga vlogs na hindi ko pa ma-edit-edit. Kapag binili tayo ni Marvin ng MacBook, everyday na ako mag-edit. <laughs> Char. So baka ano muna, Pocket three eh. Lalabas na nga daw yung Pocket four eh, sabi ni Ate Mai. So pag may Pocket four na, tingnan natin kung mas maganda siya or kung same lang naman sila ni Pocket three, baka Pocket three na lang tayo. Pero hindi ko pa alam kung kailan tayo bibili, guys. Kasi mayroon pa naman daw ginagamit, sabi ni Marvin. Wala pang one year. Wala pang one year tong camera ko. Okay naman tong camera. Ang inaano ko nga lang ay yung pag ano siya, pag madilim, masyado siyang malabo. Kaya balak kong bilhan siya ng parang flashlight. Kasi may nakita ko sa TikTok.
Flashlight na nga lang.
May flashlight. Tapos yung mic nga, ang mahal pala ng mic ng D J I, two hundred plus. Yung bagong labas na maliit.
Yan, sa, yan, ganyan.
Oo, yung maliit na mic lang siya na nilalagay dito. two hundred plus siya, dalawang piraso na yun. Tapos may kasama na rin siyang parang case na pwede mag-charge.
Meron ba sa Best Buy?
Yun nga yung gusto kong tingnan sa Best Buy kung meron.
Meron tayong gift card, di ba?
Ay, yeah, may gift card kami sa ano, Best Buy.
Sa bahay. Sa bahay.
two hundred din yun, diba? Ayan. Bali may nag-comment pala guys. Sabi, payat na daw ako. Ayan. Kasi nga tayo nagda-diet. Pero hindi naman natin napapansin na may ano talaga. Nag-i-improve pala talaga yung pagda-diet natin. Ikaw, meron? Ay, <laughs> kasi ang lakas kumain pa rin. Pero minsan kasi, isang beses na lang kami kumakain ni Marvin. So, yun na yung lunch na, ah, breakfast lunch, yung sa work. Tapos pag uuwi, kapag may pagkain, kakain kami. Kapag wala, hindi nakakain. Ano na lang, magpuprutas na lang kami, kaya puro prutas din. May bitbit din kaming prutas. Kasi nga, apat na araw kami sa Regina. Doon muna kami kala Ate Mary. Hindi kami papasok ng Monday. Nagpaalam naman kami parehas ni Marvin. Dahil nga meron din akong appointment sa doktor. Ayan. Hindi naman mahirap magpaalam sa work namin. Basta ano naman, pag mga medical talaga. Ayan. Hindi naman ako hiningian ng parang katunayan na merong, meron akong appointment this Monday. Pero kung hingian man ako, edi hingi ako dun sa ano, sa doktor ko na nagpa-check up ako nung araw na yun. Ayan. Kaya yung mga kakarpool namin sila Ate Aida. Ay, nasabi mo na?
Hindi ko pa nasabihan kaya tayo doon.
Hindi pa pala si Ate Aida, pero yung iba namin kasama, nasabihan na namin na wala kami sa Monday.
Ay, no.
So, hanap sila ng sasakyan nila. Baka sila Ate Ruby, yung katapat niya, si Gab naman, sa ano na lang, sa tatay niya. Si Aida Aida, baka si Kuya <laughs> Paul na lang maghatid.
Hindi, madami silang masasakyan.
Ayan. Ah, madami naman pala silang masasakyan, guys. Ayan. So, ano, mainit sa labas. Maganda yung weather ngayong weekend na, bebe. Maganda. Pero susunod na week, malamig. Naka-negative, no?
Ayan, sulit.
Oo. Minus na naman next week. Pero baka, malay natin, magbago pa yan kasi nga, pabago-bago naman yung weather eh. Ngayon, mainit, pero mahangin. Nag-car wash kami kahapon, tapos paglabas namin kanina, nag- nagmamaktol si Marvin kasi nga, alikabok na daw. Eh kasi nga mahangin, so nag, ano, nakapark lang daw, pero ang, ang dumi na ng sasakyan.
Nakapark lang naman.
<laughs> Okay lang yan, ganun talaga. So nalinis naman namin dito sa loob. Ako naglinis dito sa loob, si Marvin ang naglinis sa labas. Pero minsan, doon na lang kami sa ano, sa bahay maglinis. Kasi may gripo naman doon sa labas eh. Dali na lang namin timba.
Ito na yung harap eh. Ito na lang.
Mm, dali na lang namin yung timba. May timba naman kami binili sa Dollarama. Tapos may pamunas kami. Punas-punas na lang para medyo makatipid naman tayo para hindi na tayo pupunta ng ano, sa car wash. Ayan. Pero meron pa rin si Marvin. Ilan pa yung sa car wash mo sa Esso ba yun? Apat pa yung automatic. Hindi pa namin namin masyado nagagamit kasi nga hindi naman kami lagi nang nasa Regina. Tsaka nung kumuha kasi din si Marvin yan, para saan nga yan? Para sa winter ano? Kasi nga, 'di ba, sobrang dumi talaga nung winter eh. Mula nang lumipat kami dito, hindi na naman kami nakapunta dito, na lang kami naglilinis. Pusit-pusit na lang. Teka.
Guys, nandito kami sa White City.
Oo, oh, meron pang ano.
Ito yung mga malalaking bahay dito sa Saskatchewan.
Maganda ng bahay dito.
Ang ganda. Nag...
Parang dito yung ano ba, no, yung parang Green Hills na ano.
Oo.
Nakuha din si Kuya.
Yung mga Green Hills style sa ano, sa Manila. Ganda ng mga bahay dito. Oh, grabe. Dito.
Bawal mag-park sa ano ba, kalsada.
Bawal na. Ang lalaki kasi ng garahe nila, oh.
May sarili-sarili. Ano, garahe lang oh. Ang putik, ang laki.
Ang laki ng bahay.
Basketball lang pa oh. Ang ganda dito ba?
Nagkaroon ng ano, garage sale dito last week. Ang dami daw mga taga-Kipling na pumunta kasi mura. Tapos mga ba mayaman kasi ang mga nakatira dito eh.
Mayaman. Uh, mga bago-bago pa.
Mga bago pa ang mga gamit. Ang lalaki pala talaga ng bahay dito, no?
Putik, ang laki. Dalawa yung mga garahe. Ay, dalawa.
Pang mayayaman.
Ay, pintuan lang pala yun.
Sa Toronto, yung mga ganitong malaking bahay, isang part nga yun sa... Saan nga yun, bebe?
Mas wala yun, be, sa ano.
Dun sa ano, York, North York.
Kalimutan ko.
Kala Orly, isang lugar yun. Limot ko na eh.
Ang tanda.
Uy, sobrang nag-work, bebe, oh. Yung construction yan, di ba?
School ba yun?
Oh, may sariling school sila dito. Ayan. Ganda rin ang school nila, oh. Bagong-bago din, oh. Kailan lang kaya tong taon na to, bebe? Ano to?
Hindi ko alam.
twenty minutes na lang, nasa Regina na kami.
Mga bata nakabike.
Mga bike, dami sasakyan. Ano, ay Friday nga pala ngayon, may pasok pa pala sila.
Ayo.
Kaya pala puro bike. Mga nakabike na lang siguro yung pagpasok. Ang lalaki ng mga bahay.
Hmm.
Ang ganda ng mga bahay nila, oh.
Safe naman kasi dito eh.
Oo nga, safe nga kasi dito.
Ang tag-stop niyan.
Ang ganda nito, oh. Grabe, nakakatuwang mamasyal dito. Ang lalaki ng bahay. Parang ngayon lang ako nakakita ng mga ganito, ah. Pero wala pa sigurong one M yung mga ganitong bahay dito.
Wala pa may mga seven hundred.
Wala pa.
May iba ata. May iba, malaki talaga.
Mm. Baka umabot ang one M kasi sa mga gamit na rin sa loob ng bahay.
Hmm, mas
Ang laki naman nitong taas, baby. Parang, parang nasa ano, Manila nito yung style, oh.
resort.
Na-check pala nila Marvin dito yung mga presyo ng bahay.
Hindi ko alam saan tayo lalabas, bebe.
seven hundred to, may one M din kasi ang lalaki talaga. Wow, may ano pa siya. Laki ng bahay na to.
Hindi ko alam saan tayo lalabas.
<laughs> Dito ka na siguro. Liko ka na ng kanan.
Hindi ko alam sa kaliwa. Ayun na. Ayun na, labasan oh.
Asan? Ayun na.
Ayun.
Wala na ata dyan eh.
Dito ata.
Konti na lang siguro yung bahay dyan.
Ay, labasan ba dito?
Dito na ka na.
Ito, ito, ito.
Ah, may labasan dyan?
Hmm.
Ito. Ano kaya to? Bungalow lang ba siya? Or may taas pa yung mga ibang yan? Mukha lang mab...
Kapag may ganyan tabi, hindi ko mapaupa ang basement niyan. Ah, parang kina, ano, kina, kina Tita Regina.
Oh, magkakaroon tayo ng ganyang bahay?
Mga next year.
Next. <laughs> Bili na tayo ng bahay next year. May, meron na tayong ano na, ipon. Sa Superstore, guys, nagpapabili sila ng soft drinks. Bumili kami ng, pakita mo nga be, Canada Dry, saka Coke, saka maghahanap kami ng, ano yung pinapabili nila? Smirnoff? Wala pala ditong bilihan ng ano, ng mga alak-alak daw. Yung Smirnoff. Doon pala yun sa ano. Hindi naman namin alam ni Marvin kasi first time lang naman namin bibili ng ganun. Ano to?
Hindi. Ano Ala, yan yung creamer.
Kailangan din yan? Buko pandan.
Kasi alam ko may
Ay, meron palang frozen na ano, yung ano ng buko?
Oo.
Oh.
Di.
Frozen talaga yon?
Hinugasan ko muna to.
Diba? Tigas-tigas, oh. May pahipon, no? Sino nagluto nito?
Si ano?
Si Ate Donna? Ay, si Ate Mary. <laughs> Sorry, sorry. Kala ko si Ate Donna.
Di mo pwede ako
Di ba nagluluto? Ay, bagoong. Pwede rin to sa mangga, no, ate? Yung ganitong bagoong. Curry, curry. Kain na tayo.
Yung huli mong vlog na in-upload, pinanood ko, sabi ko, lang, ang dami namang nag-ano sa buhok ni Marvin, ang daming nagsasabi.
Na ano? Oh. Oh.
<laughs> Pakita mo na.
Okay na yung hair-hair mo.
Sabi mo, he needs a, he needs a hair color.
Oh. Ay, taray.
Tapos ang daming mga chika.
Ano yung kare-kare natin?
Fake nga yan eh. Charot, charot lang.
Ano, nag-aaway pa talaga kayo sa video?
Oh.
<laughs>
Fight! Fight!
Oh, dasal muna, dasal muna.
Ay, oh, dukutin sa bibig, dukutin.
Dasal muna. Monopoly. Kung kani-kanino yung mga iniinom.
Mary!
Ano ba to? Parang may mga gagawin? Hindi ko natanda kung paano to eh.
Ay, kaya pala pumasok ng kwarto kasi kuko.
Ewan ko sa'yo, Mary. Balat sa buhay mo.
Hindi! Yung lotion.
Game. Taglilimang one dollar, please. Taas.
Perfect.
One. Dulo ako.
<laughs> Pataasan daw siya.
Five.
Oh, five.
Three. Bless it.
Oh,
Three.
Three.
three din?
Oo. Uulit na lang yung dalawang three.
Pwede yun? Two. Opo.
One. <laughs> Ano na?
Three.
Three.
Ay, tatlo.
Tatlo.
Ikaw una, five. Yung tatlong three mag-ulit. Saan tatlo?
Okay, go na, Abby.
Namimili ng properties. Ang yaman mo naman, te. Namimili ka ng properties.
Ah, ibigay mo yung... Ah, ganda na,
Uy, saan yung pera?
Nandito na.
naibigay na. Nine.
Oh, nine. Ano yan?
Ito.
Ano ba yan?
Connecticut. One, one twenty.
Bilhin ko na yan.
It's not Connecticut.
Bilhin ko na.
It's Connecticut.
Connecticut.
Pwedeng ano, ah, pwede kayo mag-auction.
Tare, kunitsa.
It's uh, one hundred twenty, please.
Pwede ba? one hundred twenty bucks.
one twenty.
Dami mong pera, be.
Who's next?
Ako next. Yaman mo na.
twelve.
twelve.
Dito.
Ayan.
Electric Company, one fifty.
Electric. Uy, yun yung fifty.
Oh, Meralco, one fifty.
<laughs> Bibilin ko na yan!
one fifty.
Oh, one fifty.
Mayaman tayo, mayaman.
Ah.
Meralco.
one fifty ba?
Yep.
Mm.
Ano ka? Ito.
Ito, one hundred.
Hindi na utang.
Mm.
eleven. Oh, Saint Charles. Bibilin ko na yan.
Mm, tara, may pa-mortgage.
Ay, hindi. Auction muna ako.
Totoo lang to, no?
Meron to, Oriental Avenue.
Ang yaman ko na, oh. Lima na yung property ko.
Bilhin ka na, bilhin ka na.
Wala pa yung Oriental na yun.
Si Marvin na lagi nakukulong. Ano ba naman yun? Yung asawa mo, daming property. Tapos yung asawa ng isa,
Daming utang.
Magkano to?
puro ano, puro kulong.
Next.
Tingnan na lang yung mga properties na.
Kunin ko na ito isa.
<laughs> Kailangan na natin yan.
Amin na. Amin girl. Mm. <laughs> Pero, ano din na.
Lechon
Mm.
Trap.
Mm.
Bank trap.
Uy.
Wala na. Naghirap na yung asawa ko. Naubos lagi kasi kulong eh. <laughs> Hindi na nanalo, lagi nasa kulungan. <laughs>
Hindi kung napunta si
Hatid muna tayo. <laughs> May work pa bukas to. Ang lakas ng hangin. Lamig.